Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay Justin Villanueva, shoutout kay Norlisa Sugay, shoutout kay Fernando Jimeno, at shoutout kay Benji Raffles.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, tatlong video po araw-araw ang i-upload natin.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang nakaraan, nagtungo na ang dalawa sa lugar kung saan naroon ang sagradong harang sa lugar ng mga lahing elf, sila Lin at Darryl. Sinasadya ni Darryl na nagpakita ng mabagal na lipad kay Lin upang ito ay inisin. Natutuwa si Darryl kapag naiinis niya ng husto ang anak ni Master Ken na si Lin. Nais ni Darryl na gabayan siya ni Lin sa paglipad, upang mapabilis sila makapunta sa lugar kung nasaan ang mahiwagang harang. Sinabi ni Darryl kay Lin na hawakan nito ang kanyang kamay upang makasabay siya sa bilis ng paglipad ni Lin. Subalit si Lin ay hindi ito pumayag, dahil sa kanyang isip na si Darryl ay gumagawa na naman ng isang trick para mahawakan nito ulit ang kamay niya. Sa nangyari kanina sa harap ng hapagkainan, sinadya ni Darryl na bitawan ang piraso ng pakwan na pinaabot ni Lin sa kanya. Ngunit ang ginawa ni Darryl, sinadya niya itong ilaglag upang ang kamay ni Lin ay kanyang mahawakan. Kaya naisip ulit ni Lin na gusto lamang ni Darryl na hawakan ang kanyang kamay. Kaya ito ay nagpasya na bumagal na lang sa paglipad. Samantala sa kubo ni Charlie. Si Charlie ay nagising na, at ito ay sobrang saya dahil sa kanyang isip malapit-lapit na ang oras ni Darryl upang ito ay mapaalis at makagawa ito ng napakamakasalanan gawain laban kay Yui. Sa pamamagitan ng pag-inom ni Darryl sa tubig na nilagyan ni Charlie ng mahiwagang gamot. At ang pagkakaalam ni Charlie, si Darryl ay mahimbing pa ang tulog sa mga oras na ito. Ang hindi niya alam, si Darryl ay naglalakbay na kasama ang babaeng anak ni Master Ken na si Lin. Ang bagong kabanata, tuldok, sa loob ng palasyo, si Master Ken ay lubos na nag-aalala sa dalawa, kung magagawa ba nila ng ayos at ligtas ba itong makakarating sa lugar kung nasaan ang sagradong harang. Ipagdarasal ko na lang na walang mangyari sa dalawa, lalo na sa aking anak. At sana si Vin ay matulungan niya ang aking anak kung sila ay makaharap sa isang panganib.
Hindi mapakali si Master Ken. Kaya nagutos na lang ito na gisingin na sila Sophie at si Yui. Pinatawag ni Master Ken ang isang kasambahay at sinabi, gisingin mo na ang dalawa na sila Sophie at Yui upang makapag-agahan na. Si Sophie ay nasa silid ni Lin, doon siya natulog kagabi, at si Yui naman ay nasa kanyang silid. At may mahalaga din akong sasabihin sa dalawa, sabi ni Master Ken sa isang kasambahay. Mabilis na tumungo ang kasambahay sa mga silid ni Yui at Sophie. Nang makarating na ang kasambahay ng palasyo sa silid ni Lin, ito ay kumatok. Miss Sophie, Miss Sophie, pinapagising na kayo ni Master Ken. Samahan niyo daw siya kumain sa hapagkainan, sabi ng kasambahay sa labas ng silid ni Lin. Maya-maya nagising si Sophie sa ingay na kanyang naririnig sa labas ng silid. Agad na bumangon si Sophie at ito ay lumabas. Miss Sophie, nais sana ni Master Ken na tumungo kayo sa hapagkainan upang sabayan siya kumain. At may mahalaga din daw siyang sasabihin sa inyo ni Miss Yui. Nang marinig ito ni Sophie, ito ay hindi agad nakaimak, at ito ay tumango na lang sa kasambahay. Nang makita ng kasambahay na tumango si Sophie, agad itong nagpaalam upang umalis at pumunta naman sa silid ni Yui. Maya-maya si Sophie ay nagmuni-muni. Anong oras na ba? Tinignan ni Sophie ang oras sa orasan na nakapatong sa malaking salamin sa silid ni Lin. Masyado pang maaga, ganto ba talaga sila magising, maaga pa upang kumain ng agahan? Oo, si Sophie ay nasanay nang gumising ng tanghali, sapagkat napupuyat din ito kasabay nila matandang Los, dahil sa paggawa ng mga elixir at mga gamot. Maya-maya humawak si Sophie sa kanyang ulo. Ang sakit ng ulo ko at ano ang nangyari kagabi? Hindi ko na matandaan ang ibang nangyari. Masyado akong nakainom ng alak, bulong ni Sophie sa kanyang sarili. Oo nga pala, ang aking lola ay nasa silid ni Miss Yui. Siguro gising na din iyon. Sabay-sabay na kami kakain ng agahan, bulong ni Sophie nang masaya ang tono. Si Sophie ay nagpasya muna maglinis ng kanyang katawan bago pumunta sa hapagkainan, nang hindi niya alam ang matandang Los na kanyang lola ay maaga ito gumising upang ito ay bumalik na sa lugar ng mga mangkukulam, upang hindi rin siya makita ni Sophie na aalis, dahil alam ni matandang Los na malulungkot at kanyang apo, kung siya ay makikita nitong aalis. Dahil sa buong buhay ni Sophie, lagi itong nakadikit kay matandang Los, kung nasaan ang kanyang lola ay nandoon din siya, kaya bata pa lang ay marunong nang gumawa si Sophie ng mga elixir at gamot, dahil sa ganon niyang pag-uugali na ayaw niyang mawalay sa kanyang lola. Hindi sinabi ito ni matandang Los kay Master Ken, ang sinabi niya lang ay nais nitong maaga makarating sa lugar nila, upang makatulong sa ibang mangkukulam sa mga dapat gawin sa kanilang nasasakupan lalo na sa sagradong lugar na pagawaan.
At maya-maya, nakarating na din ang kasambahay sa silid ni Yui. Miss Yui, Miss Yui, gumising na daw kayo, sabi ni Master Ken, maaari na daw kayo tumungo sa hapagkainan upang kumain ng agahan. Ilang minuto nang kumakatok ang kasambahay sa pinto ng silid ni Yui at ito ay hindi pa rin nagigising si Yui. Oo, kagabi lang, hindi makatulog ng ayos si Yui kakaisip sa nangyari sa lugar ng tabing ilog. Nakita ng dalawang mata niya kung gaanong kasaya si Lin sa piling ni Darryl. Lalo na nung niyakap pa ni Lin si Darryl sa kanyang harapan. Sobrang selos ang naramdaman ni Yui sa mga oras na iyon. Kaya hindi ito nakatulog agad. Nang mapansin ng kasambahay na si Yui ay nasa mahimbing na tulog, nagpasya na lang itong bumalik sa lugar ng hapagkainan. Upang sabihin kay Master Ken na mahimbing ang tulog nito ni Yui. Mabilis na umalis ang kasambahay sa labas ng silid ni Yui at ito ay bumalik patungo kung nasaan si Master Ken. Ilang minuto ang lumipas, nakabalik na ang kasambahay sa hapagkainan. Master Ken, nagawa ko na ang iyong inutos. Si Miss Sophie ay naghahanda ng sarili niya at maya-maya ay tatango na yon dito. Ngunit Master Ken, si Miss Yui ay tila ba nasa mahimbing pa itong pagkakatulog. Nang marinig ito ni Master Ken. Ganun ba? Medyo nagtaka si Master Ken sa kanyang narinig. Gantong oras ay dapat gising na yon si Yui. Maaga siya nagigising upang sumabay sa amin ni Lin mag-agahan. Masyado atang nagsaya ang bata na iyon, at naparami ang pag-inom ng alak kaya ngayon ay tulog pa ito. Hayaan mo na, mas maganda nga yon para makapagpahinga din siya ng ayos. Sabi ni Master Ken sa kasambahay. At ang kasambahay ay umalis na. Samantala sa silid ni Yui. Ito ay gising na pala. Sinadya niyang hindi tumugon sa pagtawag ng kasambahay. Ayaw pa ni Yui na bumangon. Wala akong gana kumain. At ayoko muna din makasabay si Miss Lin na kumain sa hapagkainan. Tatango na lang ako roon mamaya kapag tapos na sila kumain. Nais ko muna hindi makita si Miss Lin. Bulong ni Yui sa kanyang sarili na may tonong inis. Oo, selos na selos talaga si Yui kay Lin. Kahit kailan hindi niya ito nayakap si Darryl sa harap ng ibang nakakakita. Ngunit si Lin ay para bang walang sino man ang nandoon kung paano niya ito yakapin si Darryl. At hindi alam ni Yui na wala na sa palasyo si Lin, at ito ay kanina pa nakakain kasabay ni Master Ken at Darryl. Hindi alam ni Yui na may pinagawa si Master Ken sa dalawa ng napakahalaga. Dahil nung umalis ito sa pagdiriwang, maya-maya doon pa lamang kinausap ni Master Ken ang dalawa tungkol doon. Kaya walang ka-idea si Yui na wala na si Lin at Darryl sa loob at labas ng palasyo. Tuldok. Nais ko muna magbabad sa malamig na tubig para ako ay mahimasmasan, sabi ni Yui. Pagkatapos ko dito, nais ko pumunta sa kubo ni Ginoong Vin upang ito ay aking pagsabihan. Sabi ni Yui sa kanyang sarili. Bumangon si Yui at nagtungo sa paliguan at ito ay nagbabad sa malamig na tubig.
Maya-maya sa silid ni Lynn. Si Sophie ay tapos na maligo at mag-ayos ng sarili. Suot-suot nito ang binigay sa kanya ni Lynn na kasuotan kagabi. Napakagandang babae ni Sophie lalo na nung sinuot niya ang binigay ni Lynn. Bagay na bagay sa kanya ang gantong mga kasuotan na para bang isa itong prinsesa. Tuldok, nais ko nang makita ang aking lola. Kamusta na kaya siya? Kagabi lang ang aking lola ay masyadong nalasing sa alak na aming ininom kagabi. Okay lang kaya ang aking lola? Masakit din kaya ang kanyang ulo tulad ng sa akin? Bulong ni Sophie sa kanyang sarili. Mabilis na nagtungo si Sophie sa lugar ng hapagkainan upang ito ay sumabay kumain kila Master Ken at sa isip niya ang kanyang lola na si Matandang Los ay kanilang makakasabay kumain. Maya-maya nang makarating na si Sophie sa lugar ng hapagkainan. Isang figure lamang ang kanyang nakikita. Ito ay si Master Ken lang. Napatigil si Sophie sa kanyang paglalakad nang makita niya na wala ang kanyang lola sa harap ng lamesa. Nagdalawang isip si Sophie na pumunta sa harap ng lamesa at naisip nito na wala pa si Lola. Si Master Ken lamang ang nakaupo roon. Tulog pa ba si Lola? Sa bagay madaming nainom na alak ang aking lola, baka hanggang ngayon ay mahimbing pa rin itong natutulog. Puntahan ko na kaya ito sa silid ni Miss Yui, ngunit si Master Ken ay nakatingin na sa akin. Oo, habang naglalakad si Sophie napatingin na si Master Ken sa kanya at nag-aantay na umupo ito sa lamesa. Maya-maya nagpasya si Sophie na dumiretso na sa loob ng hapagkainan at ito ay lumapit kay Master Ken. Magandang umaga, Master Ken. Masaya ako na makakasabay ko ulit kumain ang master ng mga elf. Masayang sabi ni Sophie. Nang marinig ito ni Master Ken, ito ay napangiti. Nawala sa mukha ni Master Ken ang pag-alala. Oo, kanina pa nag-aalala si Master Ken sa kanyang anak. Ngunit nang makita niya si Sophie at nung bumati na ito, medyo bumalik sa ulirat si Master Ken. Magandang umaga din sa'yo, Sophie. Bagay talaga sa iyo ang kasuotan na yan. Kamukhang kamukha mo ang iyong lola. Nung kami ay bata pa. Nang marinig ito ni Sophie agad itong nagtanong. Talaga ba Master Ken, kamukha ko ang aking lola nung siya ay dalaga pa lang? Masayang sabi ni Sophie. Oo Sophie, nung kami ay mga bata pa lang ng iyong lola. Lagi na kami magkasama. Laging naglalaro, at nagpupunta kung saan-saan. Matalik talaga kaming magkaibigan ni Matandang Los ang iyong lola. Sabi ni Master Ken nang nakangiti kay Sophie. Maya-maya may naisip si Sophie. Kung maganda talaga ang aking lola, bakit hindi ito nag-asawa? Oo, si Matandang Los ay walang asawa at kahit isang nobyo ay wala ito.
Ang mga magulang ni Sophie ay kanya lamang pamangkin, ngunit si matandang Lust na ang gumabay nito. Maya-maya, ngumiti si Master Ken at sinabi, "Yun din ang nais ko malaman. Bakit hindi nag-asawa ang iyong lola? At kahit isang manliligaw niya noon ay wala itong nagustuhan. Maniwala ka sa akin, ang tinataglay na ganda ng iyong lola ay katulad na katulad mo." Na-curious lalo si Sophie. Kung ganun Master Ken, sa tono ng iyong pananalita, ay sobrang ganda ko ba sa paningin mo? Hindi ko kasi makita sa sarili ko na maganda talaga ako. Dahil para sa akin ang isang kagandahan lamang ay para lamang sa mga malalakas na babae. Nang marinig ito ni Master Ken agad itong napatawa ng malakas. Haha, ikaw talagang bata ka. Oo, maganda ka Sophie. Para kang isang prinsesa sa iyong postura ngayon. Lalo na kung ganyan kasuotan ang iyong isusuot. Sabi ni Master Ken habang natawa. Napakamot ng ulo si Master Ken at sinabi, hindi ganon ang basihan ng pagiging maganda. Ang basihan ng pagiging maganda ay maayos ang iyong postura, na ang mukha ay maliit ng tulad ng sa iyo at ang kutis ay para bang isang porselana. At ang higit sa lahat ito ay may magandang ugali na tinataglay. Ganon ang basihan ng pagiging maganda. Sabi ni Master Ken nang nakangiti. Sumagot si Sophie kay Master Ken. Kung gandang-ganda ka sa aking lola Master Ken, bakit hindi mo nagustuhan ang aking lola? Lalo na lagi kayong magkasama nung kayo ay mga bata pa. Tanong ni Sophie kay Master Ken.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye.